Lola, Lola, baka- Ah, Ah, yung ano po.
Ay, Alden. Oo nga, naalala ko. Ano nga pala yung pinapaalam mo? Nasa mood na ako.
Nasa mood na po kayo, Lola. Ah, kagaya po nung mga huling date po namin ni Divina, baka pwede ko po siya ipagpaalam ulit.
Date.
Opo, magde-date po ulit sana kami.
Alam mo ba, Alden, bago ko payagan yung date na yan, gusto ko munang malaman ang nilalaman ng iyong puso.
Ayan.
Gusto ko sabihin mo ito sa pamamagitan ng tula. Ah, bibigyan kita ng hanggang bukas para gawin mo ang pinaka-romantic na tula para sa apo naming si Divina.
O- okay po. Okay po, Lola. Wala pong problema.
Kaya, no?
Ah,
Tula.
Tula po.
Ako'y may alaga.
Yeah.
Maganda yan.
Sabi ko, Monti ko na masabi.
Ah,
Ha?
<laughs> Monti ko na masabi.
Uy, may...
Ganon.
Ayan, romantic yun.
Ay, wala.
Uy!
Uy, Henry, mamaya pa.
Sino ba nagtawag ng masahista?
Ano to?
Masahista mo yan.
Masahista mo to eh. Teka, may letter.
May letter.
May letter.
And later.
Ano niya?
Akin ba?
Para kay N. Mula kay A.
Ayan na naman siya.
Buksan mo nga.
Kahapon pa yan.
Si, Al- si, si Alden talaga maglola pa atang.
Hindi po sa akin galing yan.
Alden, ah.
Hindi po sa akin galing yan, Lola.
Ano sabi?
Ay, dali. O, ikaw na magbasa. Para kay N, mula kay A. N, lumipas man ang mahabang panahon, may mga bagay na hinding-hindi mababago.
Oh.
Naniniwala akong maibabalik pa natin ang pag-aalab ng ating pag-iibigan. Iyo habang buhay ang iyong iro. A. Irog?
Irog?
Irog? Eh?
Irog?
Lola, saan po bang irog?
What, what irog?
Irog, oo. River.
Ikaw punta doon, ikaw punta irog.
Hindi ba rurutang-rutang?
Alam nyo,
Rurutang-rutang.
hindi yan. Iisa lang naman ang irog ko eh.
Ha, isa lang irog mo?
Isa,
Si Anselmo.
Ay! Nako, nati, nabiti na naman tayong katiting.
M sa irog.
Ah, Genggeng.
Apa.
Ang bilis eh.
Hindi,
Ba- bahala ka na.
Apa.
Ayan po mga kaibigan, nakita po natin na nakipag-date po o dating din si Frankie. Pero kasawi ang palad, wala po siyang nagustuhan. Kahit isa, magaganda naman po ang mga babae. Pero sadyang pihikan si Frankie dahil meron siyang dugong bughaw.
Bugaw, bugaw.
Bugaw.
Ah, hindi. Hindi bugaw ah.
Pero mga kaibigan, si Alden naman po, pinagagawa ni Lola ng tula. Napakahirap kayang gumawa ng tula. Pero napakadali kung para sa taong minamahal at gumawa ng isang tula. Pero si Lola naman, ayan po, nakatanggap na naman ng Valentine's card galing kay A at ang naghihintay ay si Irog. Sino kaya si Irog? Yan ba yung may lulutang-lutang? Pero nang yung lapitan, lumot lang pala.
Hindi mo nala kantahin.
Makakas, abangan natin kung ano pang mangyayari. Uuwi na kaya si Frankie na walang mangyari at mapili sa kanyang forever?
Big Sari bukas, ging
At ngayon, mga kaibigan, week sari bukas.
yeah, 30th.
At tuwang-tuwa ang ating bata dito. Nagkaroon na siya ng kadate. Si Alden, si Yaya. Saan kaya magde-date? Lahat po yan dito lang sa Kalye Serye.